Ay, bus! Ay, bus!
Bus. Grabe. Bus, bus.
Nayupi na parang lata ang harapang bahagi ng pick-up na ito sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Almaguer North sa bayan ng Bambang, Nueva Vizcaya. Ang pick-up nabangga ng kasalubong na bus. Nangyari ang insidente alas diyes ng gabi noong Martes, August five.
Toyota Hilux po sir, nasa linya niya, ah, going south po, samantalang ito pong Victory Liner bus po sir, ah, going north. Nung nandun na po sa place of incident, malapit na po doon, kitang-kita po nung eyewitness po natin na umovertake po itong ano, itong Victory Bus doon sa sinusundan niyang sasakyan, na kung saan nakalinya po itong Toyota Hilux pickup na nag-head-on collision po sila sir.
Naipit naman ang trenta'y kwatro anyos na lalaking driver ng pick-up. Naitakbo pa siya sa pagamutan pero idineklara rin siyang dead on arrival sa pagamutan. Nagkaareglo naman ang kumpanya ng bus at pamilya na tutulong sila sa pagpapalibing sa biktima. Sa bayan pa rin ng Bambang, bumangga ang isang motorsiklo sa isang puno sa Barangay Salinas. Nasawi rito ang labing-walo anyos na lalaki, driver ng motorsiklo, habang sugatan naman ang angkas nitong twenty-one anyos na lalaki na pawang residente ng Barangay San Fabian, Kayapa, Nueva Vizcaya. Nangyari ang insidente pasado alauna ng madaling araw nitong Miyerkules, August six. Ayon sa Bambang P N P, mabilis daw ang takbo ng motorsiklo ng mga biktima dahilan kaya't nawalan ng kontrol ang driver.
Bali sir, yung ano, kurbahan po kasi sir yung ano eh, yung daan, nag-overshoot po itong ano, itong motorcycle, itong driver na ano po, ah, na, na, na outbalance po, kaya yung pagka-overshoot niya, tuma, ano po, ah, tumama siya doon sa puno na nandun lang po sa gilid po ng highway.
Lumabas din sa investigasyon ng P N P na pawang lasing ang dalawa nang maganap ang insidente. Sa bayan naman ng Bayombong, tumilapon at nadurog ang ulo ng isang nakamotorsiklo matapos siyang magulungan ng pampasaherong bus. Nangyari ito sa National Highway na bahagi ng Barangay Magsaysay pasado alas dose ng madaling araw noong Miyerkules, August six. Base sa investigasyon ng Bayombong P N P, binabagtas ng biktima ang kahabaan ng National Highway hanggang sa bumangga ito sa isang nakaparadang trailer truck sa outer lane ng kalsada. Dahil dito, tumilapon ng biktima at napunta sa kabilang lane kung saan sakto namang paparating ang isang pampasaherong bus. Dito na nagulungan ng bus ang ulo ng biktima na naging dahilan ng kanyang pagkasawi. Ayon sa mga pulis, posibleng hindi napansin ng biktima ang trailer truck dahil madilim ang lugar. Cesar Galasi, R N G News.